Narito ng PTV Balita Ngayon. Pinaiimbestigahan na ng Department of Justice ang pag-i-issue umano ng pre-arranged employment visa ng Bureau of Immigration. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nasa 500 pekeng korporasyon ang napag-alamang nakatanggap ng 9G or pre-arranged visa na karamihan ng mga empleyado ay mga dayuhan o nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Pinaalalahanan ng DOJ ang Bureau of Immigration na maaari lamang ibigay ang naturang visa sa mga korporasyon na may stamp approval ng Security Exchange Commission at hindi sa mga sole proprietorship. Sa ngayon, iniimbestigahan na ang ilang opisyal ng Legal Department ng Bureau of Immigration na pinaniniwalaang may kinalaman sa ilegal na transaksyon. Sa iba pang balita, pansamantala munang isinara ang isang kalye sa Barangay Dalandanan sa Valenzuela City. Sa traffic advisory ng Valenzuela City Government, hindi muna padadaanan sa mga sasakyan at pedestrian ang S. Bernardino Street sa Sumilang Subdivision Corner MacArthur Highway. Bunsod ito ng construction activities na isasagawa sa lugar para sa North-South Commuter Railway Project ng Department of Transportation. Pinayuhan ang publiko na gamitin muna ang mga alternatibong ruta. Para sa light vehicles, maaari muna silang dumaan sa C. Santiago Street hanggang Ati Street, Antonio Subdivision at vice versa. Para naman sa pedestrian, maaari silang dumaan sa Ati Street sa San Antonio Subdivision. Magtatagal ang pagsasara sa kalsada hanggang January 24. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.